Hello guys, it's me again, BoyCatoL, and for today's video, kay naa mi karon diri sa Joanne's Bake Shop. So naa mi diri karon guys sa akoang mga classmate pag fourth year. Kana si Orlan ang nag-order, ang sponsor kay si Panes. Ari si Naknak. Kini si Doren, nagpa-picture nami guys. Diri mi nagkaon sa may second floor nila guys. Ug ang kanais diri sa lugar guys kay walay kalaban, kami lang. Oh, tanawang area guys, hawan kaayo, way tao. Pero syempre tao mi ha, yung oh, mao na mo mao ra na mo order guys. Salamat tayo sa mga sponsor kay Panis. So, gitunga na mo ng LOMI guys. Dako man kaya. Plus naa pa na siya ano guys, siopaw. So syempre kami kay oh, ara guys, oh, buo ko na. So naa pa day pakok po di ay. So mao na mao ra na mo gikaon guys, pero sulit kay guys kay lami kaayo. So kana guys, nagkaon na mi guys. So located lang ni siyang Joanne's guys sa palengke. Basta sa palengke, doon na siya sa ano guys. Katong Arabic nga mga foods sa may round ball sa palengke. Joanne's Bake Shop and Pastry. So naa sila mga ano guys, mga gabaligya sila LOMI, siopaw, mga kakanin, pang ano ilang tirada guys, merienda. Tapos naa pod sila ano, syempre gabaligya po sila tinapay eh, kay big shop gani na ba day big shop gabaligya ligid. So gani guys, lami na kaayo mong kaon diri, nag-stress na lang mi about sa mga mga past. Siyempre pag high school ba may gani classmate guys. Lima lang mi diri guys, pero daghan man tag mo sabay pero wala man sila, busy. So kana pasalamat ko, pasalamat mi kay Panis kanang libre. So
So diri lang tataman guys. Bye bye.